Pachampapi, yeah! Super Kare Kare, let's go! Yes, yes, yes! Kumusta na kayong lahat, mga paps? Isang mapagpalang araw para sa ating lahat. Today, gagawa na naman tayo ng isang exciting na dish. Super Kare Kare! Wow, wow, wow!
Wow, wow, wow!
Creamy, delicious and yummy na Super Kare Kare! Ano, excited ka na rin bang malaman kung paano natin to ginawa?
Wow!
Halika, samahan mo ko at nang malaman natin kung paano gawin itong Super Kare Kare. Let's get it on! This is how we do it! Rock and roll!
Wow naman!
Sa ating panimula, ipakita lang natin ang ating mga main ingredients. Meron tayo ditong oxtail at meron din tayo dito na tripe o mas kilala bilang tuwalya ng baka.
Wow!
Ito yung ating mga main ingredients. Sunod natin dyan ang ating pork liempo. Ito mapapansin ni mama, ito yung nakatoppings doon sa ating Super Kare Kare.
Wow, wow, wow!
So dito tayo mga paps sa ating paglulutuan. Isalang lang natin dito yung ating oxtail. Isalansan lang natin ng maayos. Ito rin naman, isunod muna ang ating tripe o yung tuwalya ng baka. I-assemble lang natin yan mga paps and then buhusan na natin agad ng mainit na tubig. Sa ganitong pamamaraan, mas madali ang proseso ng ating magiging pagpapakulo. Make sure na nakalubog lang lahat ng ating mga ingredients dyan at magpuproceed na tayo sa ating pagpapakulo. Takpan natin yan mga paps. At dito naman sa kabilang side ng ating kalan, pinapalambutan na rin natin ang ating yobabs. Hinati lang natin to sa dalawa para mas madaling maluto. At this point, luto na ito, so hinango ko na, in-strain ko lang yung tubig. And then set aside natin yan. Kapag medyo lumamig na ang ating liempo, pwede na natin ito lagyan ng asin. And dito naman tayo sa ating paglulutuan mga papi. Ito nga pala, ladies and gentlemen, papakilala ko sa inyo si Mr. Pingas. Etong si Mr. Pingas, mahaba na ang serbisyo dito sa ating Pachampapi. Dito natin lulutuin itong ating liempo na nilagyan lang natin ng hiwa sa kanyang balat para mas madaling maluto at mas madaling i-slice. So yon mga paps, naluto na nga pala ang ating pork liempo. I-slice lang natin to mga paps ng mga ganito lang kaninipis. Okay na okay na tayo dyan. Ito yung ipang tatoppings natin mamaya.
Wow naman!
Balik naman tayo dito sa ating pinapakuluan. Balik kumustahin lang natin yan. Hey Oxtail! Hey Tripe! How are you? Well, it's so hot in here! Well, worry no more because Pachampapi's here. I will make hango-hango na for you. Ayun mga paps, okay na tayo dito sa ating mga pinapakuluan. So unti-unti lang natin siyang hinango. Yung mga paps, itong sabaw natin, wag nating itatapon ito. Ito yung gagamitin natin mamayang pangsabaw sa ating magiging sauce. So set aside lang natin yan. This will serve as our beef stock.
Dito naman mga papi, sa ating aromatics, maggisa lang tayo dito ng ating bawang. Yung ganito kadami, mga isang bulb ng bawang yan. So haluin lang natin mga paps until maging golden brown. Hintayin lang natin lumabas yung kanyang aroma. Wow, wow, wow sa bango.
Wow naman!
Kapag ka okay na yan, i-next na natin dyan ang ating sibuyas. Ito mga paps, ating aromatics. Hiniwa lang natin ng panggisa. Matik, alam mo na yan. Di na kailangang i-memorize pa. So haluin lang natin mga paps hanggang sa magkaramelize ang ating onion. Hanggang sa maging translucent, hanggang sa maging lumambot.
Wow! Wow! Wow!
And then, pupwede na tayo mag-proceed sa ating next step.
Wow naman!
Wow, wow, wow! Dagdag na natin dito mga paps, ito yung ating mga pinalambutan. Ito yung ating oxtail at saka yung tripe. Yung ating tuwalya ng baka mga papi, bali hiniwa lang natin ito ng parang diagonal. Kung makikita mo sa video, mga ganyan. Kanina buo siya, di ba, nung pinakuluan natin? Ngayon hiniwa lang natin mga paps para syempre kapag sinerve na natin, hindi na hassle. At eto naman mga paps, gamit tayo dito ng Barrio Fiesta Bagoong Alamang. Eto na nga mga paps ang ating gagamitin na pangsangkutsa dito sa ating kare-kare. Imbes na patis, diretso na tayo sa ating Barrio Fiesta Bagoong Alamang para sa distinct na lasa ng ating kare-kare. Yung iba ginagawang sausawan nito. Pero kay Papi, ito ang ating pinangsama sa sangkutsa. At this point mga papi, ito yung sinet aside natin kanina na beef stock. Ito yung pinaglagaan natin ng ating oxtail at ng tripe. So sinama na natin at ito na ang ating magiging sabaw dito sa ating kare-kare. Haluin lang natin yan mga paps and then pakukuluan pa natin ng konti. Konting-konti para sumama yung ating mga isinangkutsang aromatics dito sa ating sabaw. Kapag kumukulo na yan, nakita mo naman, wow, wow, wow!
Wow, wow, wow!
Dito mga papi, dagdag na natin itong ating Skippy peanut butter. Hindi ito magiging kare-kare kung walang peanut butter. Kaya samahan natin yan at least mga 4 scoops to 5 scoops ng ating peanut butter. Skippy ang ating ginamit dito mga paps para sa extra creaminess. Kung makikita mo naman, nag-iba na rin ang texture ng ating sabaw. So para mas maging masarap at buong buo ang lasa ng ating beef, isama na natin ang ating beef cubes. 2 piraso para sa ganyang kadami. At eto naman din mga paps, ang ating atsuete. Bali powder nga pala yung ginamit natin dito at tinimpla ko lang siya sa mainit na tubig. Maglalagay lang tayo niyan gradually hanggang sa matansya natin yung kulay na gusto natin dito sa ating dish. Kasi kapag ka maputla ang kulay ng kare-kare, parang hindi siya kare-kare, ano? Kaya yan mga paps, depende na sa inyo kung gaano kapula ang gusto nating ma-achieve dito sa ating dish. Kapag ka nakuha mo na, goods na yan!
Ang sarap na ng itsura nitong ating kare-kare. Ang lakas ng tulong ng ating beef stock pati yung ating mga pampalasa na nailagay. Pero yung iba nagpapalapot nito gamit ang glutinous rice. Pero tayo dito sa Pachampapi, gagamit tayo dito ng dinurog na mani. Meron tayo dito yung mani, yung walang balat syempre. At sasamahan natin yan mga paps, ito naman din dinurog na kasoy. Pero syempre itong kasoy optional. Yung dinurog na mani is obligado. So yan mga paps, haluin lang natin para ma-incorporate lahat ng ating mga ingredients na nailagay. Pakukuluan o isisimmer lang natin ito hanggang sa ma-reduce at mag-thicken ng ating sauce.
Wow, wow, wow!
Iba talaga kapag ka nag-combine yung dinurog na mani at yung peanut butter. Talaga namang wow!
Wow, wow, wow!
Super kare-kare, isa po nga! Yes, yes, yo! Dumako naman tayo mga paps sa ating kagulayan. So kung mapapansin nyo, syempre, ang kare-kare kailangan talaga ng gulay. At may kasama yan na sitaw. Hindi natin siya niluto kasama ng ating mismong sauce, bagkus iba-blanch lang natin dito sa ating kumukulong tubig. Dito natin siya palalambutan kasi ibubuhol natin siya mamaya, which is yun yung makikita nyo pagka nag-plating na tayo. So okay na tayo dito sa ating sitaw. Ilang minuto lang to mga paps, mabilis na mabilis lang mag-blanch. Hanguin lang natin yan mga papi, and then dito na rin sa pinaglutuan natin ng sitaw, dito rin natin iba-blanch ang ating pechay. Isa pang mabilis na mabilis na pamamaraan dito mga paps, dahil ang pechay ay dahon lamang yan talaga, kaya mabilis maluto. So alalay lang, halo-halo ng konti para magpantay-pantay yung kanyang pagkakaluto mga papi. Bakit ba tayo nag-blanch o bakit ba natin sineparate pa ng luto itong mga gulay? Pwede naman nating erekta, di ba? Oo, pwede naman. Kaso kasi mga paps, natatabunan ng kulay at suwete yung mga gulay. Nawawala yung kulay green kapag ginawa natin yon. So mas mainam iluto natin siya ng separately para mas kaaya-aya sa presentation. Dito naman din sa ating eggplant o talong, inislice lang natin siya mga papi ng maninipis na ganito at ipinrito lang natin. Make sure na okay na okay yung ating pagkakaluto dito sa ating eggplant mga paps. Kung medyo mga golden golden brown ng ganyan, po pwede na nating hanguin. At mag-proceed na tayo sa ating next step. Look at that! Yes! Dito naman mga papi, ito na ang climax ng ating palabas.
Wow!
Magpe-plating na tayo.
Wow!
Yes! Unahin natin mga paps ang ating sauce. Bali, ito yung ating magiging base.
Wow naman!
Sunod mo na dyan mga paps kahit mga isa o dalawang piraso ng ating oxtail at samahan mo na rin ng ating tripe. O di ba mga paps, ang sinasabi ko natin kanina sa gulay, kapag ka naisama natin dito kasi yun, magiging kakulay na siya ng ating sabaw. So, iisang kulay lang siya, kaya natin niluto ng separately ang ating mga vegetables. At ito nga pala yung ginawa natin sa ating sitaw.
Kapag kasi nalaga mo na siya, lalambot yan at mas madali na natin siyang ibuhol ng katulad ng ganito. So, wala namang ibang importanteng dahilan, for presentation lang mga paps. And then sinunod na natin dyan ang ating eggplant o yung talong. At eto naman, ina-assemble na rin natin dito ngayon ang ating piniritong yobabs o yung ating pork liempo. Ayan mga papi, napakaganda na ng ating kare-kare. Mas gaganda pa yan kapag ka nag-sprinkle tayo sa ibabaw ng ating mga mani.
Wow!
Meron tayo dyan, ito yung ating normal na peanut na niroast lang natin and then samahan na rin natin ng ating dinurog na kasoy.
Wow! Wow naman!
So yan mga papi, ito na ang ating super kare-kare. Ipares mo na dito ang ating bagoong alamang habang umuusok-usok pa ang mainit na kanin. Kain na tayo!
1, 2, 3, 4. Pachampapi, yeah. Pachampapi, yeah. Pachampapi, yeah. Pachampapi, wow, wow, wee, wow. Pachampapi, yeah. Pachampapi, yeah. Pachampapi, yeah. Pachampapi, wow, wow, wee, wow. Pachampapi, yeah. Pachampapi, yeah. Pachampapi, yeah. Pachampapi, wow, wow, wee, wow. Pachampapi, yeah. Pachampapi, yeah. Pachampapi, yeah. Pachampapi, wow, wow, wee, wow. Pachampapi, yeah. Pachampapi, yeah. Pachampapi, yeah. Pachampapi, wow, wow, wee, wow. Pachampapi, yeah. Pachampapi, yeah. Pachampapi, yeah. Pachampapi, wow, wow, wee, wow.
Yon! Super kare-kare! Wow, wow, wow!
Wow, wow, wow.
Atak na atak sa sarap!
Wow!
Linamnam ng sauce.
Wow naman!
Napaka-creamy at napaka-delicious ng ating ginawang super kare-kare. Kaya naman, kung nagustuhan mo naman ang ating video, subscribe ka na sa ating YouTube channel, Pacham Papi. Like, share, comment. Maraming salamat mga paps. Kita-kits tayo sa susunod. Rock and roll!